Um, naging tattoo advocate ako since twenty eighteen. So, um, nagpo-promote na rin ako ng tattoo culture, not even tattoo culture, but, um, kung ano yung kultura natin sa Pilipinas or sa, bilang Igorot, doon nag-start yung pagtatattoo ko. Yung traditional, uh, or pagbabatok is hindi talaga siya perfecto. Kasi yun din ang na-appreciate ng ibang dayuhan na andin daw yung that's the beauty of uh, the tra- a traditional tattoo. Ito kasi ako yung gum- gumagawa ng ink. So yung ink is from sa kahoy or kahit sa dahon. So very organic yung, uh, gamit sa pagtatattoo. And then yung needle is, uh, yung tinik ng lemon or tinik ng kalamansi. Yun yung ginagamit namin. At saka yung pag, uh, di-design namin or yung pag-i-stencil is hand-free kami. So yung gamit namin is dahon lang. Yun lang yung gagamitin namin. Kaya na-amaze din naman sila kasi hindi yun ipiprint mo siya tapos igaganyan. So for example, yung ito, gaganyan talaga siya. So sobrang appreciate nila yung itong klase ng pagtatattoo. Kahit hindi perfect yung tattoo, ang importante sa kanila na experience nila at galing pa sa Pilipinas. Sobrang, um, overwhelmed naman ako sa pagtanggap nila sa akin at pagsuporta. Yun yung, um, isa na parang naka-, napaka-memorable sa akin na magugulat na lang ako na, um, very ano sila, um, very, uh, open-minded sila na this is an art. Ito yung, ito yung original. At saka may mga, um, pictures ako, may mga books ako, at saka may mga meaning. And salamat na rin at may kaibigan akong Chino na taga-translate para maintindihan nila kung ano yung meaning ng tattoos. Malaking tulong yon, uh, kung paano namin ipaintindi sa kanila yung kultura at saka mga meaning ng tattoo dahil sa uh, kaibigan kong Chinese yun.